Hello mga kagusok, dahil na kayo nakadayot, ang nakadawat ang ayuda no sa four piece no, ang pinakantidad sesenta mil no.
Oh!
Pila ba sa?
Alam, noventa y uno lagi.
Ha, noventa y uno mga kaigsoona no, upat ka bata, tulo ka bata, madawat nila ang noventa y uno.
Ano mag-iingkong sa
O sa four piece oh, pastilan.
Si Tasha.
Wala na ni mga kagusok ko, libre ko nila sa Jollibee. Kay nakadawat sila kuman, sila grasya. O, F C T ko no. O, diyan ako sila taga asa taga asa ka mo?
Nakanunog.
Taga Nuno ko. Kay kap, mga ako mga friend ano mga si Kuan, Kapitan ah uh, Kuan Ibarra.
Mama tayo mga. Tama mga ano, ay mga
Jollibee man ka, Jollibee.
Ay, kulaw ka na si si kita di parang hindi mo ko kan kay ko na. Di lagi pero pag ako lang kilaya ako sa una.
Yan mga kagusok, mga Nunok di ano, Barangay Nunok. Sakop sa Surigao City.
Ha?
Oh, mga kagusok. Eh mga wayong, kung kailan ka mo taga Nunok, hanapan ninyo, hold up ninyo kay noventa y uno.
Lokta na na Aguirre apelyido. Boy.
Ano sabi niyo? Ano sabi dito? Sabi dito?
Aguirre. Uy, adyo pag Ah,
Novelis? Oh, ano, ano?
adyo na, adyo na, adyo. Flores.
Flores. Shout out sa mga Flores no family. Oh, dahil si Danding. Danding. <laughs> Si Danding.
Amo lagi
Si Danding.
Nana tingin ni mama man ba yung tingin ni mama.
Okay guys, adto kami Jollibee kuman no. Kay libre yung nila oh, what's and learn.